53,591 pesos na mga gamit ang binili ko para sa aking spicy chicken pastil in a jar business.
Ang umubos sa halos kalahati ng budget. Tumataginting na 40,000 pesos.
Ha? Ang mahal at ang dami naman ka-off duty. Yes, kailangan lahat yan para makapagbigay ako ng magandang produkto. Nga pala, sa mahal na mga napamili natin, naubos na ang budget. Pero, ready na tayo. Tara! Nagpunta kami sa Lucena para mamili ng mga gamit para sa pag-mass produce ng ating chicken pastil. Dumaan kami sa ShopRite para bumili ng mga stainless basin. Kumuha din ako ng pantakip na talyasi at dahil hindi ko dala ang talyasi ko, hiniram ko muna ang nandito sa tindahan. Kitchen knife at gunting. Sangkalan. At mga mega box. Tatlong mega box. Nagbayad na, 2,054 pesos kagad. Sa sunod na tindahan, mga jars at other consumables ang binili ko. Sa likod sana ang karga kaso maulan. Pangit ang nadala namin na trapal. Kaya sa loob na lang nilagay. 4,882 pesos dito ang nabili ko. Kasi yung jar ng 12 boxes of 24 pieces, 4,320 pesos na kagad. Hindi ito kasama sa computation kasi initial supplies na ito sa operation. Dahil tanghalian na, kain muna tayo sa turo-turo. Sawa na sa fast food eh. Ulam, dalawang rice, sabaw at soft drinks. Aba, ay solve na solve na. Pag-uwi, binabalang lahat ng pinamili. Sunod na binili namin sa San Juan ay ang heavy duty burner. Dala-dala na namin ngayon ang talyasi para maisukat. Tinry lang kung gumagana ito. 1,900 ang bili ko dito. Sinamahan ko na rin ng regulator at ng hose. Kaya ang total, 2,700 pesos para sa tindahan na to. Naghanap din ako ng steamer. Bago ako makarating dito, nakailang tindahan na ako. Natagalan ako sa pagpili kasi sinukat-sukat ko kung kakasya ba ang mga jars dito. Pero ang ending, nabili ko ang isang set na to ng 2,800 pesos. Dinaanan namin ang binili namin na burner at isinakay sa pickup. Dumaan pa ako sa hardware para sa isang project, welding rod at cutting disc, pero wala kinalaman yan sa pastil. Ito lang plywood which is 900 pesos. Kasi papatsihan natin ang area ng paglulutuan natin ng pastil. At gusto ko ipakita na para dito kaya binili ang pickup truck. Kaya naman sana sa tricycle, pero yung fact na mas mabilis ito, mas malayo ang abot, mas maraming karga at mas comfortable, win na win. Nilagyan na lang ng tali at palawit para safe naman natin maibiyahe. Ibinaba lang namin yan sa bahay ulit. Diretso prepare na namin ang side ng bahay na ooperate natin.
Para sa unboxing, para sa iba pa natin binili kasama na ang online shopping natin, yan, lahat yan i-unbox natin.
Okay, para sa iba pang mga gamit na kailangan natin bilhin para makapagsimula tayo ng pastil operation. Ito ay bukod sa mga ingredients. So ito yung mga equipment na kailangan natin na necessary para magawa natin na maayos yung chicken pastil. Okay.
Pero ipakita ko muna ang ating lutuan. Pagawa ko lang to mula sa retaso ng bakal at nilibre na sa akin to kasi sinabay ko lang sa isang project.
Then ito yung ating bubble wrap. Yan, ang laki.
Hindi rin ito kasama sa total.
Ito yung packaging tape dispenser natin para kapag nagpapak na tayo. Ito yung ating mga apron. White apron. Yan. Ito yung best before stickers natin. Yan. Kasi syempre, inaasahan natin na maraming bibili kaya meron <laughs> tayong waybill printer. Para mas mabilis yung pagpiprint natin ng mga waybills. Roll siya na waybill stickers. Yan.
Wire glass rack, 6 pieces is 1,225.
Actually, ito'y patuyuan ng baso sa mga karinderya. Naisip ko, possible na patuyuan ng jar siya.
Try na natin kagad yan.
Yan o, pagkahugas. Diba?
Yan, very effective. At ang pangmalakasan,
Ang umubos sa halos kalahati ng budget. Bam! Heavy gas minimum pressure canner. Cooker. Alam niyo ba kung magkano to? Tumataginting na 40,000 pesos.
medyo makati, pero need natin yan para matagal ang buhay ng pastil. With total of 53,591 pesos. Para sa computation, bago ang pamimili natin ngayong araw, 40,567 na ang running total. Kaya ang grand total na natin ay 94,158 pesos. May sukli pa naman na 5,842. Pero ready na tayo. Abangan nyo ang video ng mass production natin. Yun lang, peace.